Police uh, Captain Jason Mausig, hepe ng Madalag Municipal Police Station. Sir, pakikwento nga ho sa amin kung ano yung nangyaring checkpoint kagabi at saka itong alleged uh, vote buying.
Um, again po ano, ah, magandang umaga po sa inyong lahat po ano at sa inyo pong mga tagapakinig at tagapanood. Ah, bali po kagabi ah, at around ah, nine fifteen p m during our ah, conduct of ah, Comelec checkpoint, naka-intercept po tayo ng ah, isang lalaki, ang edad po niya ay ah, fifty-six years old, na mayroon pong ah, dala na mga sobre ah, na may laman na iba't ibang halaga po ng pera na nakalagay po sa loob ng plastic bag. Ah, yun nga po ano, ah, during that checkpoint, ah, meron din po tayong nakuha sa loob ng plastic na mga ah, campaign materials and ah, list po ng mga ah, leader coordinator po sa barangay, ah, to include po yung ah, sample ballot po na nakuha po natin doon sa loob ng ah, plastic po ng ah, lagayan po ng mga envelope po, na kung saan nakalagay po yung ah, pera sa loob ng ah, envelope.
Mm-mm. Magkano po yung na-recover nating pera?
Ah, ang pera po ah, nasa iba't ibang don- denomination po ano, ah, i- ang total po ng nakuha natin ah, pera is twenty-one thousand nine hundred pesos po.
Mm. So kada sobre po, ilan po yung nakapasok na pera?
Ah, doon po sa sobre, ah, meron po tayong apat na nakuha na five hundred pesos. Ah, meron din po tayong nakuha na mga one hundred pesos. Meron ding three hundred pesos. And meron pong two hundred pesos na buo at saka meron pong ah, mga halaga na fifty pesos po.
Aha. Yung sa ano po sir, sa sobre may nakalagay na mga pangalan ng politiko po?
Ayun na po ano, ayun yung sinasabi ko kanina na mga campaign material. Doon sa loob po may pangalan po ng ah, politiko po.
Mm. Ano pong mga politicians yun running for ah, bayan ng Madalag alone or may mga sa higher position po?
Ah, meron pong sa higher position at saka sa Madalag po.
Mm.
Mm. So naka, kumbaga sir, yung mga sobre na ito ay nakalagay doon yung pera, may naka-separate na ang bawat pera. Tapos may na- may nakalagay pa na sample ballot.
At uh, doon po sa sobre, bali yung dalawang sobre, yung white at saka brown envelope, naka-stapler po siya.
Mm.
And doon sa sobre, bawat isang sobre na yon may nakalagay na, doon sa white na sobre ang nakalagay is ah, one hundred pesos containing yung ah, pangalan ng ah, political candidate.
Mm.
And ganun din po doon sa brown envelope, ah, nakalagay din po yung pera sa loob na halagang two hundred pesos at may nakalagay din po na ah, pangalan po ng ah, isang political candidate po.
So, klaro ho itong vote buying talaga ang ginagawa nitong nadakip ninyo.
Ayon po doon sa ating Comelec officer, kasi tinawagan ko po siya, ah, violation po siya ng ah, Comelec Resolution ah, ah, eleven one zero four. Ah, ito na nga po yung ah, tinatawag natin na vote buying po. Ah, bali, ang uh, lumalabas kasi wala naman siyang binibenta ng boto, mag-isa lamang po siya na may dala siyang mga, mga contraband, pinagbabawal po.
Mm.
Ah, pasok pa rin po siya doon sa uh, uh, section na uh, twenty-six uh, A at saka sa pagkakaalam ko po ay H, possession po ng uh, uh, yung pera at saka ng uh, mga envelope na may lamang pera.
Saan daw ho galing itong ah, suspect at saka saan siya pupunta nang nahuli niyo siya?
Uh, bago po kami mag-conduct ng checkpoint, uh, bali nakareceive ako ng information from our uh, confidential agent na meron ngang uh, isang lalaki na nakasakay sa isang motorsiklo na may dalang uh, uh, na may na may dadalahin na ganyang uh, mga uh, contraband, uh, including yung mga paraper, uh, campaign materials na yan at saka yung pera na nakalagay sa sobre na dadaan dyan somewhere dito sa poblasyon papunta ng uh, somewhere dito sa parte ng Lugohon area. Ah, yun nga ang dahilan kaya doon kami nag-set up ng uh, checkpoint sa lugar na yun. At nagkataon nga na dumaan ang uh, lalaking ito na uh, during the conduct of our checkpoint, uh, nakita natin yung lalaki na kasakay sa motorsiklo, uh, siguro mga fifteen to twenty meters ang layo sa akin. Nakita ko siya na parang hesitant siya na lumapit doon sa ating uh, Comelec, uh, ginagawang Comelec checkpoint.
Checkpoint.
Ayun, parang aatras, i-stop, parang gano'n, na parang babalik. So nakita siguro niya yung security natin doon, may security man tayo doon, uh, nag-go forward na siya. So yun ang dahilan kaya natin siya plinag down, at sa pag-plug down nga natin, doon natin na-recover yung mga uh, ipinagbabawal na mga item po.
Barangay official ho ba itong suspect?
Uh, hindi po siya barangay official at uh, according sa kanya, hindi naman siya leader ng uh, ng or coordinator leader ng uh, political na yun. At tinanong ko po siya, uh, saan saan nanggaling yung yung pera, yung dala-dala niya. Ang sabi niya sa akin ay may nag-abot lang daw sa kanya.
Hmm.
Sabi ko, sino pong nag-abot sa inyo? Hindi siya nagsabi sa akin.
So medyo limitado yung mga binigay niyang detalye.
Limitado yung, opo.
Hindi niya inako, sir, yung...
Ah, hindi niya daw kilala yung nagbigay sa kanya. Yun ang sabi niya sa akin.
I see.
Okay, sir.
Ah, maliban doon sir, sa before ninyo sila siya mahuli, na ip- may naipamigay na ba siya?
Ah, hindi ko po alam kung ah, meron siyang ah, naipamigay na. Ah, nagbase lamang po kami doon sa pagkahuli po namin sa kanya during our ah, Comelec checkpoint.
Itong suspect, sir, ilang taon na trabaho, taga saan?
Ah, ang suspect po natin is ah, fifty-six years old. Ah, taga rito din po siya sa Madalag.
Lalaki.
At ah, ang, pag, ang pagkakasabi niya, jobless po siya.
Mm. Okay. So wala naman po siyang previous na kaso na nai-record dito sa Madalag Police Station, sir?
Ah, chinek po natin, ah, wala naman po siyang ah, mga previous cases po.
Mm. First time ho ito, sir, pa, or pre- meron po tayong mga reported din dito na ganito rin, mga vote buying, sir, dito sa Madalag?
Ah, wala naman po kaming ibang ah, nare-receive na mga ibang information maliban nga doon sa may nagbulong, may nagsabi sa akin ng information na merong isang ah, ng, ah, may dadaan doon sa ganitong lugar at kaya nag-conduct tayo ng checkpoint doon.
Mm. Mm. Yes.
Mm. Ano ang mensahe po ninyo sa mga kababayan natin dito sa Madalag po?
Ah, again po, ano, ah, dito po sa bayan ng Madalag, ah, paalala po namin, ngayon po ay ah, panahon ng eleksyon, ah, mahigpit pong ipinagbabawal ang ah, pangangampanya po ngayon, lalo araw na po ngayon ng eleksyon, at ang pamim- pagbili at ah, pagbebenta ng ah, boto natin ng ating mga political candidate ay ipinagbabawal din po. Ah, gusto ko na rin pong samantalahin ano, na ngayon din po ay liquor ban, bawal din po tayo ah, mag-inom sa panahon po ngayon.
Mm. Okay. Sige, sige.
Sige po.
So, thank you.
Thank you po, sir.
Na, batian nato no si Police.